Tila sumasalamin sa mga nagpapakasal na mga late twenties hanggang early thirties demographics ang kanilang mga prioridad sa buhay. Ito ay bago ang kanilang pagdedesisyon na magpakasal at bumuo ng pamilya. Sa ating pagsusuri, aalamin natin ang kasalukuyang hinaharap at inaasahang haharapin ng isang newlywed na kabilang sa nasabing age group. Malalaman din natin ngayon ang mga napapanahong paalala mula sa Biblia patungkol sa nasabing phenomenon sa ating mga millennials. Ako po si Heidi Bernardo Sampang at ikaw ay nakikinig at nakatutok dito sa programang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Lumabas sa isang pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o P S A na tumaas ang birth interval o ang agwat sa pag-aanak ng mga Pinoy. Ito ang panahon na pinipili kung kailan ng mga mag-asawa na sundan ang kanilang anak. Alamin natin ang ulat ni Dan Gonzaga.
Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Tumaas ang interval o agwat sa pag-aanak ng mga Pilipino. Batay yan sa huling pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o P S A. Katumbas ito ng siyam na taon na pag-aantay. Sa kanilang huling pag-aaral noong twenty twenty-two, umaabot sa forty-seven months ang inaantay ng mga Pinay sa muling pag-aanak. Kapansin-pansin din ang pagtaas nito sa nakalipas na mga taon. Naitala na thirty-five months ang birth interval noong twenty thirteen at thirty-seven months naman noong twenty seventeen. Sa kabila nito, naitala sa twenty-four years old ang average age ng mga kababaihan kung kailan nila ipinapanganak ang kanilang unang sanggol. Kasabay ng nasabing pag-aaral sa karaniwang edad ng mga nagpapakasal. Dito ay tumaas ng twenty-eight hanggang thirty years old ang median age kumpara sa twenty-seven to twenty-nine years old noong twenty twenty-one. Ilan sa posibilidad sa nasabing trend ay ang kasalukuyang ekonomiya at pananaw ng mga millennials hinggil dito. Kasama rin dito ang pagpaprioridad ng nasabing age group sa pagiging stable o pagkakaroon ng maayos na buhay. Para sa pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Ikaw ay patuloy na nakatutok dito sa F E B C Radio T V sa programang Pagsusuri. Nakausap natin noong nakalipas na linggo sina Marl Philip at Diana Rose Cachero, early thirties at newly married ngayong taon. Pakinggan natin ang talakayan, kasama pa rin sila at si Bishop Ruben Abante patungkol naman sa kanilang mga plano sa pagbuo ng pamilya.
Naging napakaganda po ng ating pag-uusap sa ating pagsusuri last week at ang ating uh, nakapanayam ay si Marl at si Diane Cachero. Narito uli sila upang ipagpatuloy natin itong pag-uusap na ito at talagang suriin po natin upang makapag-contribute ang ating programang pagsusuri sa inyo mga kaagapay at lalo na sa inyo mga nagbabalak pa na mag-asawa at magkaroon ng pamilya. And so we welcome back si Marl at si Diane sa ating programang pagsusuri. Magandang araw sa iyo, Marl at Diane.
Magandang araw po, Bishop.
Oh, matagal-tagal na kayo mag-asawa. Eh kung dalawang buwan, na dalawang buwan at isang linggo nang nakaraan <laughs> mula nang tayo ay nag-uusap.
<laughs> Opo.
Okay. Alam mo, ako, I, I appreciate yung ating kwentuhan noong isang linggo sapagkat eh, ito'y tumungo doon sa inyong pagiging handa bilang uh, mga thirty years old na nung kinasal. Ibig sabihin eh, naging maganda pala yung inyong edad, no? Na sa inyong pagiging mag-asawa ay meron kayong magandang kalalagyan financially, emotionally, okay? Even physically at lalo na sa spiritual na bagay, kayo bilang mga mananampalataya. Alam mo, Marl at Diane, no? Eh, walang eskwelahan na kung saan maaari kang kumuha ng kursong marriage degree. No? Ibig sabihin, ang pagiging mag-asawa ay ibubuhay mo yan araw-araw. Okay? At sa araw-araw na ito ay uh, tatahakin mo sa biyaya ng Panginoon. At doon ka natututo, doon ka kumukuha ng wisdom. Okay? Pero palagay ko eh magiging uh, agreeable kayo kapag sinabi ko na napakaganda ng mayroon kang paghahanda.
Opo.
Okay? Na, hindi natin nakikita ang ating bukas. In fact, marami mga mag-asawa ang humarap sa marami mga challenges sa buhay. Okay? Now, uh, uh, Marl, ikaw muna ang aking tatanungin, no? Eh, sa bagay ng mga nakaraan sa inyong pamilya, sa iyong mga magulang, ito ba ay nakatulong sa iyong pagiging equipped ngayon bilang isang may asawa?
Ah, yes po, Bishop. Ah, kasi po yung sa family ko po, na maaga pa lang po naghiwalay po yung mother and father ko.
Mm-hmm.
Tapos, yun po, sa yung mother ko po yung kasama ko hanggang sa pagtanda kasama yung mga kapatid ko.
Mm-hmm.
Tapos malaking malaking bagay po na na-experience ko yung hirap nung ano, nakikita ko yung mother ko na single parent, siya yung bumubuhay sa amin. At yung ano din, yung iba pang problema na pagiging, na yun nga po, yung broken family.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya po sa sa ngayon, si, sa, pag, sa pagsasama namin ni Dayan bilang mag-asawa, ah, na, na nagkaroon ako ng learnings dun sa mga dun sa bagay na pinagdaanan namin dun sa family ko na nai-apply ko po sa ngayon.
Mm-hmm.
Ah, pinakauna po dyan yung sa yung pinaka malaking bagay po dyan, maturity.
Okay.
Na uh, dapat po pagpasok sa marriage ay dapat ah, matured po ah, sa lahat ng aspect, pati na rin po yung spiritual. At pangalawa po ay ah, pinaka-importante din po na yung gabay pa rin po ng Diyos sa araw-araw sa pagiging mag-asawa, sa marriage po natin.
Mm-hmm. Amen. That's very good. Very good answer, Marl. Alam mo yung bagay ng maturity, yung subject na yan, ang talagang ibig sabihin niyan ay meron kang magandang equipping or readiness. Hindi lang sa edad. Marami kasi nag-iisip, porke nakagraduate na sa kolehiyo, for example, eh akala nila yun lang ang equipping, yung meron kang degree, no? At uh, siguro, eh, halimbawa, eh, galing ka sa isang pamilyang medyo marangya, ano? Materially, na ano, akala okay na yon because it is uh, money that makes the world go round. <laughs> Okay?
Hindi po.
Akala nila yun lang yon. Pero ang sinasabi mo, yung mga experiences, no, sa iyong pamilya ay magandang maging tuntungan ito, no, sapagkat through experience we learn also.
Opo.
Okay? Sa iyo naman, Dayan, anong masasabi mo?
Um, sa akin po, Bishop, natuto po ako nung, kasi nabuhay lang po kami as ah, simple, simpleng buhay lang po yung meron po kami. So, natutunan ko po doon kung gaano po kahalaga yung magsumikap para po pagdating sa aking ah, magiging future family, um, financially secured po.
Mm-hmm.
Tsaka yung magiging ah, future children po ay makakapag, magkakaroon po sila ng magandang kinabukasan.
Mm. Oh, that's good. Simple, simpleng buhay lang pero maayos, ano? Alam mo, Mark, ganito kasi, no?
Yes.
Uh, nais kong puntuhan ito sa ating pagsusuri. Meron mga tao na porke sila ay nakaranas ng mapait na bagay sa buhay, no? Ito ay nagpipigil na sa kanila mag-move forward. Nagkakaroon sila ng trauma. Nagkakaroon sila ng bitterness. Para bang, eh, magulang ko nga, naghiwalay, ba't mag-aasawa pa ako? O, di ba ganon, ano? Yung bang, yung masakit na nakaraan ay hindi nila magamit bilang tungtungan para sila'y makamove forward.
Okay? Pero sa iyo, no, dahil sa, siyempre naturuan ka ng salita ng Diyos, ika'y mananampalataya, no? Eh ga- galing sa bagay na ito, meron kang hindi lang pag-asa ng langit bilang <laughs> Kristiyano, kundi pag-asa ng mas maayos na buhay. Tama ba yung sinabi ko?
Opo, tama po. At saka pagdating po sa bagay na yon, mismo Diyos po din po yung nag-a-assure po sa atin sa pamamagitan ng kanyang salita na huwag po matakot at ano po, ah, practice din po namin na sa marriage po namin, parte po siya.
Mm-hmm.
Pa- Po, nandun po lagi yung gabay po sa amin.
Mm. Alam mo kasi merong mga mindset na naku, wag kang kukuha ng galing sa broken family. Naku, ganyan din, magiging broken ka din.
<chuckles>
Hindi ba? Eh, wag kang kukuha ng hiwalay yung magulang dahil maghihiwalay din kayo.
Hmm.
Eh, naisip mo ba yun, Dayan, nung sinagot mo si Marl?
<chuckles> Actually, nari- naririnig-rinig ko nga po yung Bishop, yung kapag, yung kung ano yung father, ganun din yung magiging, or kung ano yung magulang, magiging ganun yung anak.
Hmm.
Pero nung, kasi po ano eh, as Christian, nandun na po yung, ah, parte po doon na mawawala na po yung ano, yung mga genera- generational curses. And ah, nakita ko naman po sa kanya na, na nakakapit po siya sa word ni Lord, sa devotion.
Oh.
So, nandun po yung, wala, nawala po yung fear na ganun.
That's good.
Kasi, um, basta nandun, nakaklink ka po sa word ni God, yun, yun po yung ano, yung susundin nyo.
Mm. Mm.
Eh,
Dayan, aminado naman tayo na we actually namamana natin yung mga structure ng mukha ng ating mga magulang.
<chuckles> Oh,
Di ba? <laughs> Yung bang, halimbawa, kapag yung hugis ng, gano'n naman yun eh. Eh, yung mga bone structure, yung bodily structures na mamana natin, pero hindi ibig sabihin ng mga dinaanan sa buhay. Okay? Sapagkat ang biyaya ng Panginoon, His grace, is more than any gravity ng kasalanan o ng kalungkutan. Hindi ba? Tama ano ha?
opo.
Kaya we have the grace of God for us to overcome the many things that come to our lives. Kaya itong paghahanda na ito, ito yung magandang pinag-uusapan natin sapagkat there are many young people out there na hindi sila makapag-asawa, no, nag-aantay hanggang sa huling-huli ng bahagi ng buhay nila dahil sa trauma. Okay? At ika nga, nawawala na rin sa kalendaryo yung edad nila hanggang huli na ang lahat. Anong palagay mo dyan? Ikaw ang nasabihan, di ba, Dayan, na oh, mawawala ka na sa kalendaryo, mag-asawa ka na.
<chuckles> Yes po.
Na anong palagay mo sa sinabi ko?
Mga ganun, may, may mga ganun nga po, Bishop, na ano, na ganung naririnig or possible na trauma. Pero siguro po sa sa akin talaga yung nakatulong po yung ano, sabi nga po sa Bible, there's no fear in love. So, as
Yes. Perfect love casteth out fear.
yes po.
Oo.
Yan. So, Yun po.
At Oo. Yung simplicity ng uh, kabuhayan ng iyong mga magulang, paano ito nakatulong sa iyo?
Ah, siguro po unang-una po yung contentment sa akin na, na yung maging grateful po sa ano, sa kung ano po yung meron ako.
Mm.
And then at the same time, na train din po ako eh na maging responsible, especially sa sa family.
Yes.
Yun po, kung paano makatulong, yung ganun po. Tsaka yung binuild sa amin ng, ng parents ko po.
Okay. Aba, alam mo, napakaganda nito na off from from where you are and where you were ay nagkakaroon tayo ng magandang paghatid ng mga practical na bagay na ito sa sa ating mga taga-Agapay. Kayong magkapatid na Dayan, uh, ilan ang pagitan ninyong taon?
Ah, one and a half year po. Yung pag
Mm-hmm. At ikaw, kayo naman, Marl?
Ah, ilan ba kami? Hindi mo sa pangalawa po ay three years.
Mm.
Tapos sa bunso po ay eleven years po.
Mm-hmm. Wow, ang tagal nun. eleven years. Eh di medyo eh, lambingin itong bunso ninyo, ano? Ele- <laughs>
<laughs>
Pasaway din po. <laughs>
Ito bang spacing, spacing ng inyong mga kapatid? Ano ang pwede niyong makuha rito para naman sa inyong balak na magkaroon ng mga anak?
May ano po eh, may iba, kumbaga may factor po na ano, na mas mas close po yung, mas close, parang mas ano po, mas close po ako dun sa pangalawa. Pero hindi naman po, pero lahat naman po ako, pero nandun na yung mas madami kami similarities pa rin.
Okay.
Kasi hindi po masyado magkalayo yung edad namin, tapos sabay po kami nung ano pa, nung parang sa paglaki.
Okay.
Kaya yung kung ano yung hilig niya, yun din yung hilig ko. Mas nakakabagayan ko po yung sa pangalawa. Tapos pagdating naman po sa bunso, iba na po yung kinahihiligan niya. Tapos nandun na at my age na twenty plus na, tapos siya, ano, teen, teenager, parang iba po yung, ah, yung iba na po ng focus din.
Mm-hmm.
Pero hindi po ibig sabihin nun ay hindi naman po kami parang close, ganun.
Mm-hmm.
Pero hindi po may
So, ang punto ko, ang punto ko sa aking tanong eh ano ang maaari mong ma-pick up, no, sa distansya ng inyong mga edad bilang magkakapatid sa inyong mga magiging anak? Siyempre magpaplano kayo eh.
Opo. Sa
Okay?
Siguro po na-realize ko po na mas okay po yung medyo hindi po nagkakalayo.
Mm-mm.
May kung may may gap man, siguro mga three years, four years pa rin po para mas ano po, mas close po sila.
Okay.
Mm.
Sa, sa akin po, Bishop, ano, advantage din po yung close. Pero na, yung growing up po, na-realize ko din na okay rin po pala na hindi, kahit hindi sobrang close, and a half.
Very close.
Hmm.
Kasi especially sa amin po, nung sabay na kami nag-aaral, mahirap po pala kapag ano, um, yun po, facing financially yung kapag sobrang dikit po.
Oh. Yes.
So okay po siguro kahit mga three
Mm.
Uh,
years up or ganun.
mm.
Kasi naranasan ko yun.
Alam mo, may kausap, may kausap nga ako nung isang araw na bigla akong naalala eh. Sabi ko, ikaw ba anong distansya nyo sa distansya mo sa sumunod sa iyo? Anim na buwan, Bishop. Ano anim na, <laughs> anim na buwan?
<laughs>
Ano yan? <laughs> Ba't ganon? Hindi kasi mali yung entry sa birth certificate. <laughs>
Ah, okey.
Ah, okay po.
Eh, nung araw kasi, ang mga birth certificate, tinatype lang dun sa ospital,
Yun po ba?
Opo.
mali yung entry ng, ano, ng edad.
<laughs>
Kaya lumalabas sa birth certificate, yung sumunod na kapatid niya, ang distansya niya ay anim na buwan lang.
<laughs> Grabe, ang dami.
<laughs> Anyway, anyway, no, I mean yung learning natin, no, na inalagay sa ating sariling buhay bilang pamilya, ay may kinalaman din yung ating natutunan sa nakaraan. Nagiging equipping natin, nagiging readiness natin. Okay? Kayo bang dalawa ay meron kayong responsibilidad sa inyong mga churches?
Hmm.
Ah, ngayon po, an at yes po, meron po. Yung nagse-serve po ako as usher po sa church po.
Yes. Okay. Very good. Ikaw naman.
Yung sa case naman po ni Diane, since bago pa lang po kasi sa C O P.
Hmm. Opo.
Ah, okay.
Hmm.
Oh, pero you're, you're very involved at naroroon kayo. At uh, narinig ko kanina yung devotion, you do that and everything.
Yeah.
Yung inyong responsibilities bilang mga individual na mga mananampalataya ay ginaganapanan nyo naman. Pero gaano kahalaga sa inyo ang spiritual na well-being sa inyong buhay, sa inyong tatahakin?
Ah, sobrang halaga po siya kasi ito dapat po yung parang pinaka, ah, pinaka-priority. Dito po mag-flow po lahat ng aspect.
Yeah.
Kung hin-, kung ano po yung ating spirit, yung spiritual well-being po natin ay hindi okay, magre-reflect po siya sa lahat ng aspect.
Very good.
Sa akin po, kasi marami pong iba na akala nila yung Bible ay ah, hindi po directly involved sa practical life.
Ayan.
Pero mali po kasi nung sa, sa pagde-devotion po doon ko po nakikita na ang dami po palang wisdom na ma-apply sa pagbabasa ng Bible, sa relationship kay Lord,
Totoo yun.
Hmm.
ah, sa kahit anong season ng buhay, whether married, single.
Mm.
Sobrang ano po, malaking bagay po siya.
Eh, eh yun lang.
Tsaka idagdag ko din po na sabi nga po sa Bible na ano, tayo po yung branches, si Jesus po yung vine.
Yes, go ahead.
So apart from God, we can do nothing. So sobrang halaga po talaga na uh, yung spiritual well-being po natin ay okay na okay.
That is very commendable. Eh, naalala ko tuloy eh, yung sinabi ng Panginoon, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things, yung mga material na bagay, <laughs> okay, yung mga bagay sa mundo, shall be added unto you. So, ibig sabihin pala, lahat ng mga bagay sa ating buhay na ito, additional lang pala yun.
Yes.
But the priority is, number one, the kingdom of God and His righteousness. At pag sinabi natin kingdom of God, there is only one entry to the kingdom of God, and that is via the new birth, ang muling kapanganakan kay Kristo. O, hindi ba? Pero yung sinasabing righteousness, iba pa yun. Eh, ibig sabihin, we need to put in priority our entrance to the kingdom of God and His righteousness. Yung righteousness na yan ay buhay.
Yes po.
Okay, yun yung practical na bagay. Yung katuwiran, yung pagiging matuwid sa kanyang harapan, at sa lahat ng aspekto ng ating buhay, mayroong katuwiran, no, sang-ayon sa kanyang salita.
Yes po.
Okay? Eh, parang nagpipreach na ako sa inyo, no? Pero totoo naman lahat yon.
<laughs>
Now, ibig sabihin, bottom line, uh, Marl at uh, Diane, itong inyong pagiging nasa thirties nung kayo'y naging uh, mag-asawa ay nakatulong sa inyong dalawa ng uh, very, uh, very productive way. Tama ba?
Yes po, mas naging uh, mas naging prepared po kami sa pag-enter sa married life. At saka po yung mas okay po na para po sa amin, na-realize po namin, mas okay po na establish po muna sa mga bagay-bagay, pati na rin po sa career, bago po pumasok sa
Mm.
Mm.
marriage, sa marriage po.
Mm. At ikaw, Diane?
Tsaka, opo, na-maximize din po namin yung season po nung pagiging single po kami.
Mm.
So, po, na-enjoy po namin siya and para pag next, ito po sa married life, hindi po kami nag- nagre-regret.
Mm.
No.
Yun po. <chuckles>
Wala po
Oh, hi- hindi
Opo.
regrets.
pinanghinayangan ang buhay ng binata at dalaga.
Opo. Opo. So yun,
Well, great. Oo. Meron pa kayong sasabihin?
ah yun po, kaya ma-advise ko rin po sa mga young young people po na gusto pumasok sa married life in the future na maximize din po nila yung season kung nasan po sila ngayon.
Uh, idagdag ko rin po na yung ano pa rin po, yung guidance pa rin po ni Lord, huwag pong kalimutan sa paghahanap po ng partner.
Ay,
Kasi sabi po sa Bible na binibigay ni Lord yung sensible, si God po yung nagbibigay ng sensible wife po.
Amen. Amen at amen. At alam nyo itong ating programang pagsusuri sa lahat po ng bagay, sinusuri natin upang makita natin ang napakagandang kalooban ng Panginoon sa ating buhay. Maraming salamat sa iyo, Marl at Diane. Pagpalain kayo ng Panginoon, ano?
Thank you po.
At uh, puspos na pagpapala sa inyong pagiging mag-asawa. God bless you.
Thank you po.
Pabalik po ang ating pagsusuri.
Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Doon po sa Proverbs chapter five and verse eighteen ay ganito ang sinasabi, "Let thy fountain be blessed and rejoice with the wife of thy youth." Abay, meron palang term sa Bible na nakalagay, the wife of thy youth. Ibig sabihin, maganda pala po itong uh, nasa kabataan tayo. Ano po? Hindi naman yung batang-bata, pero yung kabataan na mayroong maturity at equipping at readiness. Ano po? Pero ang gusto po nating puntahan ay ito, let thy fountain be blessed. Sa banal na kasulatan po, ang uh, marriage ay uh, inihahalin tulad sa isang fountain. No? Ano po ba ang mensahe sa atin kapag tayo nakakakita ng fountain? Kahit po sa mga parks, kapag mayroong mga fountain, lalo na kapag dinagdagan mo ng kulay, ito po ay palaging mensahe ng kagalakan, ng kasiyahan. Kaya puntahin po ng maraming tao ang fountain. No po? Lalo yung mga bata. Pag nakakita sila ng fountain, ako, punta tayo dyan and everything, panonoodin po nila. Gayan po ang buhay mag-asawa. At ito ang sabi, eh, parang fountain na pinupuntahan ng tao upang makita kung ano ang kagalakan, kung ano ang happiness, kung ano ang rejoicing na naroroon. At mayroon po yan kapag merong kalooban ng Panginoon na, na nasusumpungan. Ano po? At ang sabi dito, rejoice with the wife of thy youth. Ang pag-asawa po hindi kinakailangan kabigatan, sapagkat ito po ay mayroong tinatawag na paghahanda. Merong diligence na ginagawa upang ang lahat ay magkaroon ng equipping. Kaya po maganda pala sa ating base sa ating pag-uusap, no, kwentuhan kay Marl at kay Diane, naging maganda po sa kanila itong uh, nang sila'y naging mag-asawa ay nasa edad na.
Okay? At uh, nakakuha na sila ng maraming kaalaman, kamalayan, equipping, ano po, at naging tuntungan ito ng kanilang pagharap sa kanilang pagiging mag-asawa. Maging sa mga iniisip pa ng mga darating na mga challenges sa buhay, sapagkat wala pong buhay na walang challenge. Walang buhay na merong ups and downs. Ano po? Subalit, eh, parang fountain. Ano man po ang maaaring ibigay natin at ipakita at i-manifest at i-testify sa lahat. Yan ang buhay mag-asawa na nasa kalooban ng ating Panginoon at ng kanyang salita. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.
Nalamin na natin ang pinapahalagahan ng mga nagpapakasal mula late twenties hanggang early thirties demographics. Kasama rito ang iba't ibang considerations bago nila napiling nagpakasal at bumuo ng pamilya. At natalakay din natin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng maturity, readiness at maging ng kasiyahan ng pagbuo ng pamilya ayon sa salita ng Diyos. Maaari mong balikan ang ating naging serye patungkol dito at ang iba pang mga issue na ating natalakay sa social media accounts ng F E B C Radio. Muli ako po si Heidi Bernardo Sampang, nakasama din natin sina Bishop Ruben Abante, Dan Gonzaga at sa pangalan din ng ating buong pangkat. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Ang Pagsusuri ay produksyon ng F E B C News and Current Affairs na susubaybayan sa mga himpilan ng F E B C Philippines at sa mga social media accounts nito.